Grabe, tinamaan yung kwento man guys, malaki to. Sa malamo, mabagot siya ini. Manipis siya ini. Yan oh. Tinamaan ko yung toman guys. Napakalaki niya. Nagbanday ka rin tong ita. Ro, ro, ro. Itawo. Itawo.
Parilang ko na eh.
Alime pa mo. Pagalante, pagalante, brem eh. Alalahin siya mo.
Tagal nyo. Maglukdang niya guys oh.
Tingnan nyo guys, nakita nyo ba dun?
Ganda niya.
Nakita nyo oh.
Ganda niya tumalon.
Oh, oh, nakita nyo. Wa, sige, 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 subukan mo sa lapan. Listo ka, Kyle. Ang laki ng toman nito guys. You know. Oops, alime pa mo, Kyle.
Sige pa. Ito na.
Ang laki oh, grabe guys oh.
Hey, maglukdang niya from dolphin niya.
Tumatalon oh. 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 Ay. Grabe.
Balong niya. Dito sa ibang video.
Sana napuruan siya.
Ang sum-sum. Ang reels. Guys, tingnan niyo po yung toman. Ang laki. Grabe.
Laki ng toman na to. Mapagal na oh.
Tingnan niyo. Hoy, tumalon ka, toman.
Tutukin eh oh, yan oh.
Ayun o. Ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o, sumubat. Ayun o.
Kaya pan tinuki ka keng bangka Kyle, pota mabakawlayo. Sumabit siya. Ha, may binaligtad na eh.
Ah, mali may pa. Mali mo na eh.
Sige, liya, akuha na ito, akuha na eh.
Tawa na eh.
Tingnan mo guys, sinalak niya. Panay namin mga bagya. Yun, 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 yun.
Aron, linubila ng bangka.
Tingnan daramdaman nitong.
Barilang ko na yata eh.
Limetin tao.
Ay, sa bagay.
Banday Kenny. Ang laki ng toman guys ito.
Tiksayin ko niya mo na eh.
Sige Kyle. Ay, may palalapitan patik sa kang Kyle. Tinamaan mo?
Dito, aliya man.
Sa pulya.
Ah, sa bolya.
Sige, sige, pwede na kanya masalak yan. Tingnan nyo guys, oh.
Ah, sa...
Ang laki ng toman, oh. Yan oh. Nakita nyo. Yan oh, nakita nyo. Ay, eh, makakutkutin ka na ako. Eh, makukutkot, salakan me. Salakan me, todo makutkot.
Sana ako makutkot na yun eh.
Yun. Yung guys, oh.
Sulit!
Yun oh.
Dalawang toman!
Ay, grabe.
Oh, larga.
Oh, yan.
Bah! Lahi masinabing ka na ako.
Pumasok. Malaki siya. Malaki siya guys. Maragul yan eh. Oh, malaki daw yan guys ha. Yan. Nakita ko sa gitna ng karagatan. <laughs> Ah, karagatan to. Malaki. Sige, bandami ka rin. Yan.
Aramba.
Wow, wow. Ang laki niyan.
Larga mi na lang.
Grabe. Panalong panalo. Itutuloy ko yung video guys. Alalayan nyo lang.
Kinuha na nila. Oh.
Ang laki niya. Ay, ang laki. Ang laki nito. Ay, solid.
Linsot yung balas mo.
Alyo, eh, lisot.
Awal liyo.
Yan oh. Hindi lumusot oh.
Ang kanakong yung linsot eh.
Ang laki niya guys. Oh, ang laki.
Tara, magbanda tayo ka rin.
Pero hita kayo na.
Pila niyang kilo tayo mo?
Tara. Sige muna ako. Yan guys, ang laki ng toman, oh. Hindi man lumusot yung bala ko. Oh, yung kay Kyle, hindi man yata lumusot din.
Yung sa akin di lumusot, yung sa'yo lumusot.
Kung naman kaya ko itong karete. Yan ah. Yan guys, oh. Mas malaki itong toman na to.
Ang sinabi mo sa akin,
0.28 lang yung tali ko. O yan. Ilalabas na natin ang pambatong toman. Ito yung nahuli ni Kyle. Yan, nakita nyo.
Kulay blue na pa.
Oh, yan naman ang nahuli ko.
Palwal ke?
Wa, palwal me ito. Alon eh. Ang dami kinya.
Ano ba?
Oh, pili me kanya kanya. Ang dami kinya. Mo babagutan tambing ng tali mo. Grabe, ang laki niya guys. Ay, Grabe.
Mati.
Ang laki guys, oh. Ah, lumusot din yung kay Kyle. Ay, yung sa akin ang hindi lumusot. Oh, ang laki niya guys, oh. Tingnan nyo. Oh, lapit mo na mo yung kaya katong halos misindagula mo ata.
Dagul na Matabayan ka na ako.
Misindagula mo.
Hindi.
Ah, maragul yang bagya.
Oh.
Oh, dalawang toman na bakulaw. Oh, tinamaan ko to. Ito guys, tingnan nyo yung bala, oh. Oh.
Sira yung balas ko.
Na ano yung bala ko? Ah, hindi. Lumusot yung bala ko.
Kaya ako nga lumusot.
Yung kay Kyle lang hindi lumusot.
Kaya sira yung balas ko.
Lumusot yung ayos sa akin, oh. Ito, kay ano to, kay Jojo Son sa Padilla. Tignan nyo yung toman guys, oh.
Sabi ko na, yung toman niya eh.
Oh, ito rin toman, oh. Punong-puno, oh. Solid na solid. Oh. Yan, tutuloy na lang natin sa susunod yung mga video natin guys. Antabay lang kayo. Ito yung bala, oh. Nakita nyo. Hindi lumusot, oh. Kay Kyle yan. Pero sa akin lumusot. PCP kasing gamit ko, yung PCP, oh. Ay, yung kay Kyle. Oh. Yan si Kyle, oh. Siyempre yung kaibigan natin, oh. Yan, oh. Tapos ako, di ba? <laughs> Oh, panalo yung spot natin na to. <laughs> Pwede tanakan yun.